Papaano kung sasabihin ko sa iyo na malapit nang ipagkaloob ng uniberso ang isang bagay na hindi mo kayang isiping mangyari sa Hulyo 10? Isang cosmic na biyaya na itinakda para lamang sa iyo, Pisces. Ang mga bituin ay nag-aalinsunod sa iyong pabor, at ito na ang iyong pagkakataon na pumasok sa isang hinaharap na puno ng kasaganaan, pag-ibig, at walang katapusang mga oportunidad. Handa ka na bang tanggapin ang mga plano ng uniberso para sa iyo? Pisces, ang uniberso ay paunti-unting binubulong ang iyong pangalan ng may dahilan, at sa Hulyo 10, ang iyong oras na upang makinig. Hindi lang ito basta isang araw sa kalendaryo, ito ang araw na ang kosmos ay magsasanib sa paraang maaaring magbago ng lahat para sa iyo. Inihahanda ng mga bituin ang entablado, at ang kailangan mo lang gawin ay sumunod sa agos ng enerhiya na malapit nang magbuhos sa iyo. Isang sandali ng pagbabago, isang pagkakataon upang maisakatuparan ang iyong pinakamalalim na mga hangarin. Ngunit narito ang tanong, handa ka na bang yakapin ang kasaganaan na papalapit sa iyo? Ang cosmic alignment, ano ang nangyayari sa Hulyo 10? Ang Hulyo 10 ay higit pa sa isang ordinaryong araw, ito ang araw kung kailan magpapadala ang uniberso ng isang malakas na alon ng enerhiya ng direkta sa iyo, Pisces. Hindi ito isang karaniwang alignment, kundi isang bihirang pagkakataon kung saan nagsasanib ang uniberso upang buksan ang mga oportunidad na maaari mong pinapangarap lamang. Ito ang iyong cosmic window, isang panahon ng malalim na pagbabago at hindi kapani-paniwalang potensyal. Sa araw na ito, isang malakas na alignment ng mga planeta ang magbabalot sa iyong tanda ng isang aura ng mahika at kasaganaan. Ang alignment ng Neptune, ang iyong planetang tagapamahala, sa buwan at Jupiter ay magpapagalaw ng malalalim na emosyonal na agos sa loob mo, magpapalakas sa iyong intuisyon, iyong pagiging malikhain, at iyong kakayahang magmanifesto tulad ng hindi pa kailanman. Ang mga bituin ay nagsasanib upang ipaalala sa iyo ang iyong banal na koneksyon sa uniberso, at oras na upang gamitin ang kapangyarihang ito. Ang cosmic na kaganapang ito ay hindi lang tungkol sa kayamanan o material na pakinabang, bagamat maaari mong makita ang iyong sarili na nakaka-attract ng mga bagong oportunidad sa mga larangang iyon. Ito ay tungkol sa paglago, pagpapagaling, at isang espiritual na muling pagsilang. Ang enerhiya ng alignment na ito ay nag-aanyaya sa iyo na kumonekta ng mas malalim sa iyong panloob na sarili at magtiwala sa mga bulong ng uniberso na gumagabay sa iyo. Mas nakakamangha pa na nangyayari ang alignment na ito sa isang panahon ng katahimikan at pagmumuni-muni na nagbibigay sa iyo ng espasyo upang tunay na pakinggan ang ninanais ng iyong kaluluwa. Ang tahimik at banayad na kalikasan ng cosmic na kaganapang ito ay nagpapahintulot sa iyo na kumonekta sa iyong pinakamalalim na mga pangarap ng walang mga sagabal mula sa panlabas na mundo. Ito ay isang panahon ng introspeksyon upang maunawaan ang mas malaking larawan ng iyong buhay at ialiin ang iyong mga aksyon sa iyong pinakamataas na layunin. Para sa Pisces, na likas na intuitibo at espiritual na konektado, ang alignment na ito ay nag-aalok ng isang natatanging pagkakataon upang lampasan ang mga limitasyon.
Sa impluwensya ni Neptune, maaari mong maranasan ang isang malakas na pag-agos ng malikhaing enerhiya na magdadala ng mga breakthrough sa iyong karera, relasyon, at pati na rin sa mga personal na proyekto na matagal nang nasa likod burner. Kaya, ano ang maaari mong asahan sa araw na ito? Isang baha ng positibong enerhiya ang pupuno sa iyong paligid, magpapagalaw ng iyong emosyon, at mag-inspire sa iyo na kumilos. Malamang na mararamdaman mong nasa estado ka ng flow, parang hinihila ka ng uniberso upang magpatuloy sa susunod na hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ang mga pintuang akala mo'y sarado ay maaaring biglang magbukas, at ang mga oportunidad ay magpapakita sa hindi inaasahang mga paraan. Gayunpaman, ang sandaling ito ay hindi dumadating sa mga taong naghihintay lang. Ito ay tungkol sa pagiging bukas at handang kunin ang pagkakataon kapag dumating ito. Ito ay isang cosmic na biyaya na nangangailangan ng iyong kahandaang tumanggap at kumilos. Ang uniberso ay handa nang magbigay ng mga biyaya nito, ngunit nasa iyo, Pisces, na yakapin ito ng buo. Ang pagbabago ng enerhiya para sa Pisces. Habang ang cosmic alignment sa Hulyo 10 ay nagaganap, mararanasan ng Pisces ang isang malalim na pagbabago ng enerhiya na magpapakita sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Para sa marami, maaari itong maramdaman bilang isang tahimik, ngunit hindi maikakailang puwersa na humihila sa kanila patungo sa isang bagong bagay, isang mas mabuting bagay. Para bang iniaalok sa iyo ng uniberso ang isang bagong simula, isang blankong canvas kung saan maaari mong iguhit ang susunod na kabanata ng iyong buhay. Isa sa mga pinakamakapangyarihang aspeto ng alignment na ito ay kung paano nito pinapalakas ang iyong intuisyon. Pisces, ikaw ay isang tanda na likas na konektado sa espiritual at emosyonal na mga realm, at sa Hulyo 10, aabot sa bagong taas ang iyong kakayahang intuitibo. Ang pagtaas ng iyong panloob na kaalaman ay maggagabay sa iyo upang gumawa ng mga desisyon ng may kalinawan na maaaring hindi mo naranasan noon. Maaaring madama mong naaalin ka sa mga tao, lugar, at oportunidad na lubos na umaayon sa iyong kaluluwa, parang ang mga ito ay inilagay doon ng banal na interbensyon. Ang enerhiya mula kay Neptune ay maghihikayat ng pagninilay, hinihimok ka upang tignan ang iyong sarili at muling suriin ang landas ng iyong buhay. Maaari mong maramdaman ang mas malakas na pagnanais na tanggalin ang mga lumang gawi, mga paniniwala na hindi na angkop, o mga toxic na relasyon na wala ng silbi sa iyo. Ito ang iyong pagkakataon upang linisin ang emosyonal na kalat na nagpigil sa iyo, nagbibigay ng espasyo para sa mga biyayang papalapit na. Isa itong sandali ng pagpapalaya, pagpapalaya sa sarili mula sa anumang bagay na pumigil sa iyo upang maglakad patungo sa iyong tunay na potensyal. Para sa ilang Pisces, ito rin ay maaaring isang panahon ng mas mataas na pagkamalikhain. Ang impluwensya ni Neptune ay maaaring magbigay inspirasyon ng mga kilig ng henyo na nagpapahintulot sa iyo na sumapi sa mga makabago at orihinal na ideya na matagal nang nakatago.
Kung ikaw ay isang artista, negosyante, o simpleng tao na nagnanais na magbago, ipinagkakaloob sa iyo ng uniberso ang mga kasangkapan upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Maaaring mapuno ka ng mga bagong ideya, handang ilabas ang mga ito sa mga paraang tila walang kahirap-hirap. Kasabay nito, ang pagdagsa ng enerhiya na ito ay maaaring magdulot ng ilang emosyonal na kahinaan. Bilang isang water sign, ang Pisces ay may malalim na pagdama, at ang heightened na sensibilidad na ito ay maaaring magdala ng parehong biyaya at hamon. Maaari mong maranasan ang mga sandali ng pagdududa o hindi tiyak na nararamdaman habang hinihila ka ng uniberso upang magbago. Gayunpaman, bahagi ito ng proseso, ang mga growing pains na kaakibat ng pagpasok sa isang bagong yugto ng iyong buhay. Magtiwala na ang mga emosyon na ito ay hindi mga hadlang, kundi mga hakbang patungo sa isang mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Ang Hulyo 10 ay magdadala ng kombinasyon ng inspirasyon, pagkamalikhain, at emosyonal na pagpapalaya, at para sa Pisces, ang pagbabagong enerhiya na ito ay maaaring tunay na maging mapangtransforma. Isa itong oras kung kailan ang mga pintuan patungo sa iyong pinakamataas na potensyal ay magbubukas, inaanyayahan kang maglakad pasulong ng may tiwala at kalinawan. Pagyakap sa mga biyaya. Sa gabay ng cosmic na enerhiya ng Hulyo 10, Pisces, ang susunod na hakbang ay ganap na yakapin ang mga biyayang malapit ng magbukas sa iyong buhay. Ang uniberso ay hindi lamang nagkakaloob ng isang regalo, nagbibigay ito ng isang pintuan, isang bukas na landas na magdadala sa iyo patungo sa kasaganaan, emosyonal na pagpapagaling, at mas malalim na pagkakilala sa iyong sarili. Gayunpaman, hindi ito isang pasibong proseso. Upang tunay na ma-unlock ang kasaganaan na naghihintay sa iyo, mahalaga na kumilos ng may layunin at i-align ang iyong sarili sa enerhiyang dumadaloy mula sa kosmos. Isa, magtakda ng malilinaw na layunin. Ang unang hakbang sa pagyakap sa mga biyayang ito ay ang magtakda ng iyong mga layunin. Ano ang nais mong mamanifest sa iyong buhay? Maaaring ito ay isang bagong oportunidad, isang breakthrough sa pagpapagaling, o isang pagbabago sa iyong mga relasyon. Ano man ito, ngayon na ang tamang panahon upang maging malinaw tungkol dito. Pisces, ang iyong kakayahang magmanifesto ay naugnay sa kalinawan ng iyong pananaw. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni kung ano ang tunay na nais ng iyong kaluluwa, at magtakda ng layunin ng may pananampalataya. Isang makapangyarihang paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat sa journal. Isulat ang iyong pinakamalalim na hangarin para sa hinaharap at i-affirm sa iyong sarili na ito ay papalapit na. Ang aktong pagsusulat ay tumutulong sa iyo na ayusin ang iyong mga saloobin, at higit sa lahat, nagsisilbing isang makapangyarihang pahayag sa uniberso na handa ka nang tumanggap.
2. Magmeditasyon upang mag-align sa uniberso. Pisces, ang iyong koneksyon sa espiritual na realm ay walang kapantay, at sa Hulyo 10, ang koneksyon na ito ay lalalim pa. Ang meditasyon ay magiging isang makapangyarihang kasangkapan upang manatiling nakatutok sa cosmic flow. Isang simpleng pagsasanay ng pagpapatahimik ng iyong isipan at pagtutok sa iyong paghinga ay makakatulong sa iyong mag-align sa enerhiya ng uniberso. I-visualize ang kasaganaan na papalapit sa iyo, maaaring ito ay sa anyo ng kayamanan, pag-ibig, o mga oportunidad, at maramdaman ang mga emosyon ng pagkakaroon nito. Hayaan ang mga damdamin ng pasasalamat na bumaha sa iyo na parang ang iyong mga manifestasyon ay kasalukuyang isang realidad. Ang meditasyong ito ay maaari ring magsilbing paraan upang linisin ang anumang emosyonal na blockages na maaaring lumitaw sa panahong ito. Habang pinapalakas ni Neptune ang iyong pagiging sensitibo, mahalagang manatiling grounded at centered. Ang meditasyon ay makakatulong sa iyong pagproseso ng mga labis na emosyon na magbibigay daan sa iyo na manatili sa daloy ng positibong enerhiya at maging bukas sa pagtanggap. 3. Kumilos ng may inspirasyon. Habang ang mga cosmic na biyaya ay dumadaloy, Pisces, hindi ito magmamanifesto maliban kung ikaw ay kumilos ng may inspirasyon. Ipapakita sa iyo ng uniberso ang daan, ngunit ikaw ang may pananagutan na maglakad sa mga pintuang ito. Maghanap ng mga senyales, mga banayad na paghimok, at mga oportunidad na magpapakita sa mga araw bago at pagkatapos ng Hulyo 10. Kung may proyekto kang matagal nang ipinagpapaliban, ngayon na ang oras upang gawin ang unang hakbang. Kung ikaw ay naghihintay ng senyales upang gumawa ng pagbabago sa iyong karera, relasyon, o kalusugan, ang alignment na ito ay ang perpektong pagkakataon upang kumilos. Huwag maghintay ng perpeksyon, kumilos ng may pananampalataya at magtiwala na susuportahan ka ng uniberso sa iyong mga pagsisikap. 4. Pasasalamat at pagpapakumbaba. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang yakapin ang mga biyaya na darating sa iyo ay sa pamamagitan ng pasasalamat. Sa pagpapahayag ng pasasalamat para sa mga mayroon ka na, lumilikha ka ng isang magnetic na enerhiya na magdadala pa ng higit na kasaganaan sa iyong buhay. Maglaan ng sandali araw-araw upang magmuni-muni sa mga biyaya sa iyong buhay, malaki man o maliit. Ang pasasalamat ay nagpapataas ng iyong enerhiya na nag-aalin sa iyo sa mga positibong vibrations ng uniberso. Kasabay nito, isuko ang anumang pangangailangan para sa kontrol. Magtiwala na ang uniberso ay gumagawa sa iyong pabor, kahit na hindi lahat ay magaganap tulad ng inaasahan mo. Pisces, ikaw ay likas na intuitibo, kaya magtiwala sa iyong instincts at hayaan ang mga bagay na dumaloy ng natural. Ang pagpapakumbaba ay hindi nangangahulugang pagsuko sa iyong mga pangarap, ito ay tungkol sa pagpapalaya mula sa pagtutol at pagtitiwala sa tamang panahon ng uniberso. 5. Ibahagi ang iyong kasaganaan.
Habang dumadaloy ang mga biyaya sa iyong buhay, tandaan na ang tunay na kasaganaan ay para ibahagi. Kung ito man ay pagbibigay ng iyong oras, kaalaman, o kabutihan sa iba, ang pagbabahagi ng iyong yaman, emosyonal, pinansyal, o espiritual, ay magpapalakas lamang ng daloy ng kasaganaan pabalik sa iyo. Sa pamamagitan ng pagtulong sa iba, inialign mo ang iyong sarili sa universal na batas ng reciprocity, at ang iyong magandang kapalaran ay magmumultiply. Mga karaniwang hamon at kung paano malalampasan ito. Habang ang Hulyo 10 ay magdadala ng mga cosmic na biyaya at bagong mga oportunidad, Pisces, mahalagang kilalanin na ang paglago, bagamat nakakatuwa, ay may mga hamon din na kaakibat. Gaano man ang alignment ng mga bituin sa iyong pabor, maaaring may mga sandali ng pagdududa, takot, o pagtutol sa daraanan. Ang pag-unawa sa mga posibleng hamon at kung paano ito malalampasan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang mag-navigate sa energy shift na ito ng may biyaya at tiwala sa sarili. Isa, pagdududa sa sarili at kawalan ng katiyakan. Isa sa mga karaniwang hamon para sa Pisces sa panahon ng cosmic alignment na ito ay ang pagdududa sa sarili. Bilang isang tanda na malalim ang pagdama at intuitibo, madalas mong pinagdududahan ang iyong mga instinct, nag-aalinlangan kung talagang karapat-dapat ka sa mga biyayang inaalok ng universo. Madali ring madapa sa bitag ng pakiramdam na hindi ka karapat-dapat sa tagumpay o na hindi mangyayari ang mga bagay na tulad ng inaasahan mo. Paano malalampasan ito? Upang malampasan ang pagdududa, magsanay ng affirmations araw-araw. Paalalahanan ang iyong sarili na ang universo ay nasa iyong panig, at ikaw ay higit pa sa kayang tumanggap at yakapin ang kasaganaan na papalapit sa iyo. Isang simpleng affirmation tulad ng, karapat-dapat ako sa bawat biyayang dumating sa aking buhay, ay makakatulong upang baguhin ang iyong mindset at matulungan kang maglakad patungo sa iyong buong potensyal. Mahalaga ring tandaan na ang pagdududa ay isang natural na bahagi ng proseso ng paglago. Kahit na nasa bingit ka na ng isang breakthrough, maaaring lumitaw ang takot. Yakapin ang kawalan ng katiyakan at gamitin ito bilang motibasyon upang magtiwala sa proseso, hindi sa kinalabasan. Dalawa, emosyonal na pagkabigla. Pisces, sa impluwensya ni Neptune, ang iyong mga emosyon ay malalim at ang agos ng cosmic na enerhiya ay maaaring magdala ng matinding damdamin. Habang binibigyan ka ng universo ng mga biyaya, maaaring maranasan mo ang isang emosyonal na roller coaster, kasiyahan na halong takot, saya na may kalakip na pagkabahala. Ang pag-agos at pagbabalik ng mga emosyon na ito ay maaaring magdulot sa iyo ng pagka-overwhelm, hindi alam kung paano haharapin ang malalakas na sensasyon. Paano malalampasan ito? Ang susi dito ay balanse. Yakapin ang iyong mga emosyon nang hindi pinapayagan na kontrolin ka nito. Ang meditasyon at mga grounding practices, tulad ng maglakad ng nakapaa sa lupa o mag-yoga, ay makakatulong sa iyong manatiling centered.
Huwag matakot ipahayag ang iyong mga emosyon, mag-usap sa isang tao na iyong pinagkakatiwalaan o magsulat sa isang journal upang iproseso ang iyong nararamdaman. Maglaan ng mga break kapag kinakailangan. Minsan, ang magtago at mag-isa at maglaan ng oras sa kalikasan ay makakatulong sa iyong muling makonekta sa iyong inner peace at makuha ang emosyonal na kalinawan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong mga emosyon ng walang paghatol, makakalikha ka ng espasyo para sa pagpapagaling at paglago. Tatlo, takot sa pagbabago. Dahil sa maraming bagong oportunidad at pagbabago sa hinaharap, natural para sa Pisces ang makaramdam ng takot o pagtutol sa pagbabago. Kahit na ang mga positibong pagbabago ay maaaring magdulot ng takot, lalo na kung kailangan mong lumabas mula sa iyong comfort zone. Maaaring mag-alala ka tungkol sa kung ano ang hinaharap o magduda kung handa ka na bang sumubok ng bagong bagay. Paano malalampasan ito? Tandaan, ang pagbabago ay bahagi ng buhay at madalas ito ang nagsisilbing katalista ng pinakamalaking paglago. Ang takot sa pagbabago ay maaaring magbawas sa pamamagitan ng pagtutok sa excitement at mga posibilidad na dulot nito. Palitan ang iyong pananaw, sa halip na tignan ang pagbabago bilang isang bagay na kinatatakutan, tingnan ito bilang isang pagkakataon para sa pagbabago at personal na ebolusyon. Pisces, magtiwala na hindi ipagkakaloob ng uniberso ang mga oportunidad na ito kung hindi ka handa para dito. Gumawa ng maliliit na hakbang patungo sa mga pagbabagong nais mong makita, at huwag minamadali ang proseso. Bawat hakbang pasulong ay progreso, at sa bawat aksyon, ang iyong tiwala sa sarili ay lalaki. 4. Pananatiling nakatuon sa kabila ng mga distraction. Sa panahong ito, habang binibigyan ka ng uniberso ng mga bagong oportunidad, maaari ring dumating ang mga distraction. Kung ito man ay mga panlabas na pressure o ang iyong sariling mga panloob na pakikibaka, ang pananatiling nakatutok sa iyong mga layunin at layunin ay maaaring maging hamon. Pisces, dahil sa iyong tendensya na mangarap at madaling maimpluwensyahan ng mga panlabas na enerhiya, maaaring mahirapan kang mapanatili ang kalinawan at konsentrasyon. Paano malalampasan ito? Magtakda ng malinaw at maagap na mga layunin para sa iyong sarili. I-break ito sa maliliit na hakbang na maaari mong tutukan araw-araw. Lumikha ng isang daily routine o estruktura na magbibigay daan upang maglaan ng oras para sa iyong mga layunin nang hindi nakakaramdam ng pagka-overwhelm. Dagdag pa rito, protektahan ang iyong enerhiya. Palibutan ang iyong sarili ng mga positibong impluwensya na magpapanatili sa iyong alignment sa iyong mga layunin. Iwasan ang mga negatibo o nakakapagod na mga kapaligiran na maghahatid sa iyo sa maling direksyon. Kung kinakailangan, gumamit ng mga visual cue, tulad ng mga vision board o affirmations, upang paalalahanan ang iyong sarili tungkol sa iyong mga pinagtatrabahuhan at mapanatili ang iyong konsentrasyon.
Mga personal na kwento o testimonya. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maunawaan ang epekto ng cosmic alignments at mga biyaya ay sa pamamagitan ng mga kwento ng mga tao na nakaranas ng mga katulad na sandali sa kanilang buhay. Tignan natin ang ilang mga kwento ng inspirasyon, mga kwento na nagpapakita kung paano ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at kung paano ang mga gantimpala ng pag-align sa mga cosmic energies ay maaaring magbago ng buhay. Isa, paglalakbay ni Emily patungo sa pagkilala sa sarili. Si Emily, isang Pisces, ay palaging nakakaramdam ng pagkakahiwalay mula sa kanyang tunay na misyon sa buhay. Sa loob ng mga taon, nagtatrabaho siya sa isang trabaho na nagpapagod sa kanyang espiritu, palaging nagtatanong kung siya ba talaga ay nararapat sa posisyon na iyon. Sa kabila ng kanyang mga pagsusumikap na magmanifest ng pagbabago, tila walang nangyayaring pagbabago. Ngunit, nang ang cosmic energy ay nag-align para sa Pisces sa isang nakaraang celestial na kaganapan na katulad ng mangyayari sa Hulyo 10, lahat ng bagay ay nagbago para kay Emily. Ang alignment ay nagdulot ng isang malakas na pagdagsa ng intuitibong kalinawan na naggabay sa kanya upang iwanan ang kanyang trabaho sa korporasyon at ituloy ang karera sa holistic wellness. Sinunod niya ang kanyang panloob na gabay at nagsimulang mag-aral upang maging isang certified life coach, isang bagay na matagal na niyang pinapangarap, ngunit hindi niya kailanman naniwala na posible. "Hindi ko na-realize kung gaano ako kalimitadong magpigil sa sarili ko hanggang sa cosmic alignment na yon," ibinahagi ni Emily. "Hindi lang ito isang pagbabago sa karera, ito ay isang buong pagbabago sa aking buhay. Ang alignment na yon ay nagbigay sa akin ng lakas ng loob upang sundan ang aking passion, at labis akong nagpapasalamat sa shift na yon. Para bang binigyan ako ng uniberso ng berdeng ilaw upang makamit ang tunay kong nais." Dalawa, breakthrough ni Michael sa pananalapi. Si Michael, isa pang Pisces, ay matagal nang nahirapan sa kanyang pinansyal na sitwasyon. Alam niyang ang kanyang kalagayan sa pera ay hindi sumasalamin sa kanyang halaga, ngunit gaano man siya magsikap, hindi niya kayang maka-attract ng kasaganaan na kanyang hinahangad. Lagi siyang mangarap, ngunit ang financial stability ay tila isang malayo at hindi maabot na pangarap. Nang maganap ang parehong cosmic alignment para sa Pisces noong nakaraang taon, nagbago ang buhay ni Michael. Ang enerhiya ng alignment na iyon ay nagdulot ng malalim na pasasalamat sa kanyang loob, at nagdesisyon siyang mag-take ng isang matapang na hakbang, inilunsad niya ang sarili niyang negosyo. Bagamat matagal na niyang pinaplano ang ideya, ang takot at pagdududa ay naging hadlang sa kanya. Sa loob ng ilang buwan, nagsimula nang magtagumpay ang kanyang negosyo. "Hindi ko maipaliwanag," sabi ni Michael. "Para bang binuksan ng uniberso ang mga pintuan ng oportunidad.
Mula sa pakiramdam ng pagkakastop, bigla na lang akong nakaka-attract ng mga kliyente, kontrata, at mga oportunidad na hindi ko akalain na posible. Para kay Michael, ang susi ay ang magtiwala sa proseso at kumilos ng may inspirasyon na ginagabayan ng cosmic na enerhiya sa paligid niya. Naniniwala siya na ang kanyang tagumpay ay hindi lamang dulot ng pagsusumikap, ito ay ang resulta ng pag-alin sa tamang timing ng universo. 3. Kwento ng pag-ibig ni Sofia. Si Sofia, isang Pisces sa kanyang mga early 30s, ay matagal nang nahirapan sa mga relasyon sa buong buhay adulto. Palagi niyang nararamdaman na siya ay umaakit ng maling mga partner, mga taong hindi tunay na pinahahalagahan siya o hindi nag-aalin sa kanyang mga halaga. Halos nawalan na siya ng pag-asa sa paghahanap ng pag-ibig nang mag-alin ang universo para sa Pisces sa isang makapangyarihang cosmic na kaganapan. Naglaan si Sofia ng oras upang magnilay tungkol sa kanyang mga nakaraang relasyon at magpagaling mula sa mga emosyonal na sugat. Sa panahon ng cosmic alignment, ginawa niya ang malaytao na desisyon upang muling buksan ang kanyang puso sa ideya ng pag-ibig, ngunit ngayon ay may mas malinaw na pananaw at tiwala sa sarili. Nagtakda siya ng mga layunin para sa isang malusog at mapagmahal na relasyon at pinalaya ang lahat ng takot sa rejection. Ilang linggo matapos magtakda ng mga layunin, nakilala ni Sofia ang isang tao na ganap na nagbago ng kanyang pananaw sa pag-ibig. Hindi na ito tungkol sa paghahanap ng isang tao na magkumpleto sa akin, ibinahagi ni Sofia. Ito ay tungkol sa pag-alin sa isang tao na tunay na akma sa akin, isang tao na may parehong halaga at nirerespeto ako para sa kung sino ako. Hindi ko na-realize na ang kailangan ko lang gawin ay buksan ang aking puso at magtiwala na darating ang tamang tao sa buhay ko kapag ang panahon ay tama. Ang kwento ng pag-ibig ni Sofia ay isang magandang paalala na ang mga cosmic na biyaya ay maaari ring magmanifest sa ating mga relasyon. Kapag tayo ay nag-alin sa enerhiya ng universo at pinapalaya ang ating mga takot, nagkakaroon tayo ng espasyo para dumaloy ang pag-ibig sa ating buhay. Pangwakas na pag-isip. Habang natatapos na ang paglalakbay na ito, Pisces, malinaw na ang Hulyo 10 ay hindi lang basta isang araw, ito ay isang sandali ng malalim na pagbabago. Ang universo ay malapit nang magbigay ng isang cosmic na regalo na kakaiba sa lahat ng iyong naranasan, at nasa iyo ang responsibilidad na tanggapin ito. Sa alignment ng mga bituin sa iyong pabor, binibigyan ka ng pagkakataon na pumasok sa isang buhay na puno ng kasaganaan, pagpapagaling, at pagkilala sa sarili. Ang mga cosmic na biyayang naghihintay sa iyo ay hindi aksidente, ito ay isang refleksyon ng iyong tunay na potensyal, ang iyong kahandaang yakapin ang pagbabago, at ang iyong pagiging bukas sa daloy ng universo. Magtiwala na ang enerhiya ng alignment na ito ay idinisenyo upang gabayan ka patungo sa iyong pinakamataas na landas, tinutulungan kang pakawalan ang mga lumang limitasyon at yakapin ang walang hangganang mga posibilidad na naghihintay sa iyo.
Magtiwala sa proseso. Sa buong panahong ito, magtiwala sa proseso. Magtiwala na alam ng uniberso kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, kahit na hindi lahat ay magaganap ayon sa iyong inaasahan. Kung may mga hamon na dumating, tignan ito bilang mga pagkakataon upang maging mas malakas at matatag. Kung may mga sandali ng pagdududa, tandaan na ito ay bahagi lamang ng iyong paglalakbay at lilipas din ito. Ang susi ay manatiling aligned sa iyong mga layunin at manatiling bukas sa daloy ng mga biyaya, kahit na ito ay dumating sa mga hindi inaasahang anyo. Handa ka na. Pisces, mayroon kang lahat ng kailangan mo upang yakapin ang mga pagbabagong darating sa iyo. Ang cosmic na enerhiya ng Hulyo 10 ay isang paalala mula sa uniberso ng iyong kapangyarihan, iyong pagkamalikhain, at ang iyong malalim na koneksyon sa banal. Kung ikaw man ay sumusulong sa mga bagong oportunidad, nagpapagaling ng mga lumang sugat, o nagmamanifesto ng buhay ng iyong mga pangarap, ang alignment na ito ay narito upang gabayan ka sa bawat hakbang. Kaya, habang papalapit ang Hulyo 10, maglaan ng sandali upang magnilay tungkol sa maganda at nagbabagong paglalakbay na malapit ng maganap para sa iyo. Ihanda ang iyong sarili ng mental, emosyonal, at espiritual upang tanggapin ang mga cosmic na biyayang darating. Manatiling bukas, manatiling nakatutok, at magtiwala na ang uniberso ay sumusuporta sa iyo. Handa ka na ba? Ang mga bituin ay nagsasanib, Pisces, at ang iyong hinaharap ay kumikislap na mas maliwanag kaysa kailanman. Haharapin mo ba ang hamon ng may pananampalataya, yakapin ang mga biyayang naghihintay, at angkinin ang buhay na matagal mo nang pinapangarap? Ang uniberso ay handa nang sumuporta sa iyo, at ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala, kumilos, at hayaang dumaloy ang mga biyaya. Maghanda para sa isang pagbabago ng buhay na magsisimula sa iyo sa Hulyo 10.